Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero 23, 2025. Ngayong araw, ang araw ay sumisikat, at ito ay nagdadala ng isang magandang pagkakataon para yakapin ang misteryo na bumabalot sa iyo, Scorpio. Ang iyong kalaliman at matinding pagkatao ay may kakayahang humatak ng pansin mula sa ibang tao, at ngayon, ang iyong likas na alindog ay magiging mas maliwanag. Ang iyong kakayahang magbigay ng malasakit at magtago ng mga sikretong emosyon ay nagiging isang mahalagang aspeto ng iyong personalidad. Kaya't ngayon ay tamang pagkakataon upang tuklasin ang iyong mga damdamin at mag-reflect sa iyong mga personal na hangarin. Ang mga katangiang ito ay nagpapakita ng iyong pambihirang lakas ng loob, ngunit maging maingat ka sa mga maliliit na pagbabago sa iyong mood. Ang pagkakaroon ng masungit na pakiramdam o pagiging iritado ay maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga iniisip at gawin ang mga aksyon na maaaring hindi mo nais mangyari. Mahalagang mapansin at maging aware sa mga maliliit na pagbabago sa iyong emosyon at tiyakin na ito ay hindi magiging hadlang sa iyong araw. Maglaan ng oras upang magpahinga at mag-refocus, at hayaang ang positibong enerhiya na dumadaloy mula sa iyong paligid ay tulungan kang maibsan ang mga pagkabahala o mga alalahanin na maaaring magsanhi ng stress. Habang ang buwan ay nananatili sa Capricorn, may magandang pagkakataon para mag-reflect at pag-isipan ang iyong mga hangganan. Ang pagsasaayos ng malinaw na mga limitasyon ay makakatulong sa iyo upang mag-navigate ng maayos sa mga komplikasyon ng araw. Ang mga hangganan na ito ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng proteksyon, kundi magsisilbing gabay upang mapanatili mo ang iyong focus at malinaw na pananaw. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng mas malinaw na direksyon at magagampanan mo ang mga gawain na nauukol sa iyong mga layunin. Ang enerhiya na dulot ng Capricorn ay tumutulong sa iyong magtakda ng mga alituntunin na makikinabang ka, kaya't gamitin ito upang magpatuloy sa mga hakbangin na tapat sa iyong mga pagpapahalaga.
Ang pagtatakda ng hangganan ay isang hakbang patungo sa mas matibay na sarili, at sa ganitong paraan ay nirerespeto mo ang iyong personal na espasyo, pati na rin ang espasyo ng iba. Ang respeto sa sarili at sa iba ay nagiging daan para sa mas magaan na ugnayan at malalim na pag-unawa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang paggawa ng mga hakbang upang mapanatili ang iyong personal na lakas at kaligtasan sa emosyonal ay magbibigay sa iyo ng lakas na patuloy na magbigay at magbigay pansin sa iyong kapwa. Ang araw na ito ay may espesyal na kahulugan dahil may pagkakataon kang magpakita ng kababaang loob. Kahit gaano man kataas ang iyong mga tagumpay o gaano man karaming mga accomplishment ang natamo mo, mahalaga na lumapit sa araw na ito ng may pagpapakumbaba. Ang pagpapakita ng kababaang loob ay hindi nangangahulugang kailangan mong itago ang iyong mga tagumpay, ngunit ito ay isang tanda ng lakas ng loob na hindi mo kailangang magyabang upang ipakita ang iyong halaga. Sa halip, ang pagkakaroon ng kababaang loob ay nagpapaigting sa iyong panloob na kumpiyansa, at nagdudulot ng mas magaan na pakiramdam sa tuwing ikaw ay nakikisalamuha sa iba. Hindi kinakailangang ipagmalaki ang iyong tagumpay, kundi mas mahalaga na matutunan mong pahalagahan ang mga ito sa isang mas tahimik at mas mahinahong paraan. Sa pamamagitan ng kababaang loob, mas magiging bukas ka sa mga aral na natutunan mo sa bawat karanasan at ugnayan, at mas magiging handa ka sa mga oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang pagpapakumbaba ay isang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon, at sa ganitong paraan, ay mas magiging matatag ka sa pagtanggap at pagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon. Habang tinatahak mo ang araw, magsilbing gabay sa iyo ang lakas ng iyong pagkatunay sa sarili. Pagtibayin ang iyong tiwala sa iyong kakayahan at hayaan ang iyong likas na magnetismo na magtrabaho para sa iyong kabutihan. Ang iyong alindog ay hindi lamang nagmumula sa iyong pisikal na anyo, kundi mula sa iyong malalim na pagkatao na kumikilos sa paraang tapat sa iyong sarili. Ang iyong mga galak, pagnanasa, at ang iyong pagsusumikap ay nagbibigay ng lakas sa mga ugnayan na namamagitan sa iyo at sa iba. Gayunpaman, habang binabaybay mo ang iyong araw, tandaan mo rin na ang bawat tao na iyong nakikilala ay may mga aral na hatid para sa iyo. Buksan ang iyong puso sa mga pagkakataong magdudulot ng mga bagong pananaw, at yakapin ang mga posibilidad na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng mga aral mula sa iyong mga karanasan ay nagpapalalim sa iyong koneksyon sa iba at nagiging isang pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong ugnayan sa mundo.
Ito ay isang paalala na hindi lahat ng tao ay darating sa iyong buhay upang magbigay ng mga sagot. Minsan sila ay darating upang magturo at magbigay ng bagong pananaw na magdadala sa iyo sa mas mataas na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga layunin mo. Sa buong araw na ito, yakapin ang lakas na dulot ng Capricorn, at hayaan itong gabayan ka sa iyong mga relasyon at mga gawain. Ang pagbuo ng mga mas matibay na relasyon at mga koneksyon ay mas magiging matagumpay kapag ikaw ay tapat sa iyong sarili. Ang pagiging tapat sa iyong mga prinsipyo at pagpapahalaga ay hindi lamang magdudulot ng mas magaan na pakiramdam sa sarili, kundi magdadala rin ng mga ugnayan na may mas matibay na pundasyon. Ang iyong mga desisyon ay nagiging mas makulay at matagumpay kapag ito ay batay sa iyong tunay na halaga, kaya't huwag matakot na magtakda ng mga limitasyon at respeto sa iyong sarili at sa iba. Ang pagtutok sa iyong mga personal na layunin at ang pag-aalaga sa iyong kaluluwa at katawan ay magdadala ng mas matibay na pagkakakilanlan, na magpapalalim sa iyong mga ugnayan at magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay pula at itim. Ang pula ay kumakatawan sa lakas, tapang, at pasyon, samantalang ang itim ay sumisimbolo ng misteryo, proteksyon, at kalaliman ng iyong pagkatao. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga kulay na ito ay makakatulong upang mapalakas ang iyong alindog at magbigay ng proteksyon sa iyong mga plano. Ang pula ay magdadala ng lakas at tapang na magpapalakas sa iyong determinasyon, samantalang ang itim ay magbibigay sa iyo ng kalinawan sa mga mahahalagang desisyon. Ang mga numerong 5, 14, at 31 ay magbibigay gabay sa iyo ngayong araw. Ang mga numerong ito ay sumasagisag sa mga pagkakataon na magdadala ng mga pagbabago at magbibigay ng mas malalim na pananaw sa iyong buhay. Ang pagsasama ng mga numerong ito sa iyong mga plano ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga layunin. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang maglaan ng oras para sa pagninilay at pagpaplano ng mga hakbangin patungo sa iyong mga pangarap. Ang pagsasanay ng mindfulness at pagpaplano ay makakatulong upang magtagumpay sa mga layunin at makamit ang iyong mga ninanais na resulta. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at mag-reflect sa mga biyaya at aral na natamo mo. Mag-reflect ng mga mahalagang hakbangin at desisyon na ginawa mo, at magpasalamat sa bawat pagkakataon na nagbigay sa iyo ng mas malaking pananaw sa iyong buhay.
Huwag kalimutan na ang mga biyaya at tagumpay ay bunga ng iyong pagsusumikap, at ang bawat hakbang ay mahalaga sa iyong pag-unlad. Sa bawat desisyon na iyong ginawa, natututo ka at nagsisilbing gabay ang mga ito para sa mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.